Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga. Narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. 3 araw bago ang Pasko, sunod-sunod ang dating ng mga pasahero sa NAIA kahit maulan ang panahon.
Karamihan sa kanila talaga raw inagahan ang pagpunta sa airport dahil sa inaasahang holiday rush.
Instant reunion din ang eksena sa airport ng mga pamilyang makokompleto ngayong Pasko. Yan ang unang balita live ni Bam Alegre. Good morning, Bam!
Susan, June, Maris, good morning and isang maagang happy holidays. May mga luluwas at meron namang mga uuwi. Ano man yung kwento, saan man pupunta, eh, abala ngayon dito sa NAIA Terminal 3, lalo't malapit na magpasko. Maagang pamasko para sa Sinson family dahil nakauwi na mula Brunei ang kanilang padre de pamilya na si Christian.
Masaya siyempre, kasama yung pamilya, Pasko tsaka New Year. Talagang kinahintay-hintay para makasama sila sa Christmas.
Pangkaraniwan tagpo ang ganitong mga reunion sa arrival area ng NAIA Terminal 3 ngayong panahon ng Pasko. Pero kung gaano kainit ang pagsalubong sa loob ng paliparan, ganoon naman kaginaw sa labas sa departure area. Hindi kasi tumitigil ang buhos ng ulan sa magdamag kasabay ng pagdating ng mga pasahero na bibiyahe naman paalis ng Maynila. Si Techi Reynaldo naiwasan ang mabasa sa ulan dahil maaga pa lang, nasa loob na siya ng paliparan. Inasahan na niya ang traffic at holiday rush kaya mas mabuti na maghintay kaysa maabala. Biyaheng Bacolod siya kasama ang anak ngayong araw.
Super excited po kasi makasama po yung pamilya. First time din po pati na Christmas at New Year na makasama ko sila. Traffic po mula po sa Laguna, kaninang umuwi, galing po kami dun sa Laguna. Traffic.
Hanggang makarating dito.
Opo.
Talagang inagahan niyo na.
Opo.
Nananatili yung masungit na panahon dito, makikita ninyo sa ating likuran, no? At marami yung mga sasakyan na humihinto pa ng samantala dahil may mga ihahatid. Pero nakabantay rito yung mga personnel ng airport para tiyakin na hindi tutukod yung daloy ng trapiko. Ito ang unang balita mula rito sa NAIA Terminal 3, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Sinuspende ng National Telecommunications Commission ang franchise holder ng Sonshine Media Network International o SMNI dahil sa ilang paglabag umano sa kanilang prangkisa. 30 araw na suspensyon ang ipinataw ng NTC sa franchise holder ng SMNI na Swara Suog Media Corporation. Kasabay niyan, binigyan ng NTC ng 15 araw ang Swara Suog para magpaliwanag kung bakit hindi dapat sila patawan ng parusang administratibo. Ang utos ay kasunod ng ipinasang resolusyon ng Kamara na humihikayat sa NTC na suspendihin ang operations ng SMNI dahil umano sa mga paglabag sa kanilang prangkisa.
No comment ang SMNI nang hingan sila ng pahayag ng GMA Integrated News. Sa pagdinig ng Kamara, una nang inamin ng SMNI host na si Ka Eric Celis na hindi verified ang iniulat niyang may 1.8 billion pesos na travel fund umano ni House Speaker Martin Romualdez. Samantala, naghahain ng apela ang SMNI sa Movie and Television Review and Classification Board o MTRCB tungkol sa 14-day suspension na ipinataw sa dalawa nilang programa bunsod ng ilang paglabag umano sa Presidential Decree Number 1986.
Alright, ngayong Friday morning to ating Showbiz Chika, bukod sa balik tambalan sa big screen, may bonggang comeback ang Kapuso Royalties na sina Marian Rivera at Dingdong Dantes sa telebisyon.
Wala ka nakikita? Wala. Bakit ako meron?
<laughs> Sa 2024, may bagong season ang pinagbibidahan ng romantic comedy series ng Dongyan na Jose and Maria's Bonggang Villa.
Mga kangkungers, muli tayong pakikiligin at pasasayahin na mag-asawang sina Jose at Maria. Abangan yan soon dito lang sa Kapuso Network.
Triple na ang dami ng mga pasahero sa Batangas Port na uuwi sa kani-kanilang probinsya ngayong long holiday weekend. Live mula sa Batangas Port, may unang balita si Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Paul?
Yes, Susan, good morning. Tatlong araw nga bago yung Pasko, eh non-stop yung pagpasok ng mga pasahero dito sa Batangas Port na uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Mayat maya ang pagdating sa Batangas Port ng mga pupunta sa iba't ibang lugar ng Mindoro, Romblon at probinsya sa Visayas. Ngayong araw ng Biyernes, huling araw ng pasok sa trabaho bago ang Pasko, kaya mas marami pang pasahero ang inaasahang pupunta sa pantalan hanggang mamaya. Sa tansya nga ng PPA Batangas, 17,000 hanggang 20,000 ang magiging bilang ng outbound passengers mula ngayong araw hanggang December 24. Triple ang dami niyan kumpara sa mga ordinaryong araw. Ngayong umaga, balik biyahe na rin ang sea trip ng papuntang Caticlan ng isang shipping line. Naantala ang pag-alis ng ilang pasahero kahapon dahil fully booked ang biyahe. Masusi pa rin ang inspeksyon sa mga bagahe at pag-iikot ng mga K9 units. May itinayo na rin passenger assistance desk. Bawal ang mga deadly weapon, flammable materials at mga karne. Ang abiso ng Batangas Port Management, maglaan ng 3 hanggang 4 na oras sa pagpunta sa pantalan dahil sa inaasahang Carmageddon o matinding traffic mula sa iba't ibang lugar sa bansa. Posible rin ang build-up sa pagpasok pa lang dito sa Batangas City proper dahil naman sa ongoing construction ng isang flyover. Susan, naka-heightened alert na yung Philippine Coast Guard o PCG para nga matiyak yung kaligtasan ng mga biyaherong uuwi sa kani-kanilang probinsya mamaya o ngayong araw ay isasagawa yung inspeksyon dito sa loob ng pantalan. Kaya naman ang abiso ng management ng Batangas Port ay magbitbit ng ekstrang pasensya dahil inaasahan yung mahaba-habang pila na sasabakan ng mga pasahero. Susan.
Maraming salamat, Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Nagbawi na rin ng salaysay ang isa pang tumestigo noon sa mga kasong may kinalaman sa droga laban kay dating Senadora Leila de Lima. Ipinababalik naman ng Muntinlupa Regional Trial Court sa Bilibid ang ibang testigo na inilipat sa kulungan sa Occidental Mindoro. May unang balita si Salima Refran.
Mula Occidental Mindoro, iniutos sa Muntinlupa Regional Trial Court na ibalik sa Bilibid ang 11 persons deprived of liberty na tumayong testigo laban kay dating Senador Leila de Lima. Pinagbigyan ng mga mosyon ng kampo ni De Lima at ng panel of prosecutors na humihingi ng transfer ng mga PDL mula sa Sablayan Prison and Penal Farm. Sa mosyon ng kampo ni De Lima, 7 ang sumulat na nagsasabing babawiin at babaligtarin na ang unang testimonya laban sa dating senadora dahil pinilit at ginipit raw sila noon. Nanganganib raw ngayon ang kanilang buhay at sa kanilang pamilya. Ang prosekusyon, pinalilipat naman ang apat pang inmate kabilang si Herbert Colango na nanindigan sa naunang testimonyang sangkot sa iligal na droga sa Bilibid si De Lima. Pinag-aaralan na ng Department of Justice ang ihahaing pagtutol dito.
We will probably hold the transfer first pending any legal remedies that we may take. Itong mga witness ay hindi ordinaryong witness lang. Ito po ay mga convicted na po, no, na PDL, and most of them were convicted of heinous crimes. The reason of the courts that they have to pull the inmates closer to the courts so that the logistical requirement is easily fulfilled is not a good enough reason for us to transfer them, especially with the availability of video hearings.
Inilipat sa Sablayan ang mga high-profile inmates at drug lords sa testigo dahil sila raw ang nasa likod ng mga gulo sa kulungan. Sumubok na rin daw makaalis ng Sablayan ng mga ito noon sa pamamagitan ng isang pekeng DOJ order na ipinadala pa sa Bureau of Corrections. Ayon naman sa Bucor, nasa Sablayan pa ang mga PDL dahil may tatlong ayaw bumalik sa Bilibid. Sasangguni muna raw sila sa korte para dito. Samantala, isa pang testigong sumulat kay Judge Gito ng pagnanais na bawiin ang testimonya laban kay De Lima. Sabi dito ni retired Police Brigadier General Jerry Valeroso, hindi raw siya pinatatahimik ng kanyang konsensya at noong 2019 pa gusto mag-recant pero natakot raw siya para sa kanyang seguridad at sa kanyang pamilya.
Si General Valeroso was offered as a witness to prove yung guilt ni Senator Leila de Lima as part of the bail application proceedings namin. So kung babawiin ito, magiging malinaw na ang akusasyon laban kay Senator Leila de Lima are all based on lies and perjured statements, which can be the basis of the eventual dismissal of this case.
Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa GMA Integrated News.
Ngayong holiday season ay kabi-kabila ang mga handaan, kaya may paalala po ang Department of Health tungkol dyan. At kaugnay niyan, makakapanayam po natin live si Health Undersecretary Eric Tayag. Magandang umaga po, Undersecretary. Si Maris Pueton, live po tayo sa Unang Balita.
Magandang umaga, Maris. Merry Christmas.
Merry Christmas, Undersecretary. Una po sa lahat, ano po ba ang mga paalala ng DOH sa ating mga kababayan na dadalo sa sunod-sunod na gatherings at reunions? Naku, napakarami po niyan, Usec.
Unang-una, mapaparami ang mga imbitasyon siguro sa marami sa atin sa nakapila na ng mga Christmas party, kagaya nga ng sinabi mo. Bunsod dito, ang Kagawaran ng Kalusugan ay naglabas ng mga paalala para hindi po tayo malagay sa panganib pagdating po sa mga kakainin natin sa mga parting nabanggit. So, ibig sabihin niyan, Maris, may mga tips ho kami. Kung maaari lamang at kayo ay may susubo na po kahit konting pagkain po bago kayo umalis ng bahay, makakatulong po yan. At maiwasan nyo yung takaw mata pagdating nyo po ron. At sa buffet po, bago pa mag-umpisa at buffet po yung handaan, pumili lang po kayo ng hanggang 3 na maaari nyong kainin. At pag nilagay sa pinggan, portions lamang po. Hindi naman kailangan hindi tayo kumain ng kanin o anumang carbohydrate, basta portions lang. At syempre, iiwas tayo sa matatamis na inumin at maging sa mga heavy alcohol drinks. At syempre, Maris, mas maganda kung daanin sa usapan para konti yung oras sa pagsubo ng mga pagkain.
Alright.
At ang aming kalihim, Secretary Ted Herbosa, nagpaalala, umiwas sa mga pagkaing maalat, matamis, mamantika.
Naku, parang lahat ata ng pagkain, ma.
Ayan.
<laughs> Anyway, Usec, posible po bang magdulot ng COVID surge naman po yung iba't ibang mga gatherings ngayong holiday season?
<laughs>
Ang dami po ngayon, medyo inuubo, ayan, nagkakaroon ng namamaos, yan.
Depende naman yon, Maris. So kung may sakit ka at hindi ka naman pupunta sa party, so yung mga nasa party ay makakaasa na malamang sa hindi ay walang may sakit doon. At kung hindi naman sigurado, pagsusuot ng mask hanggang sa pag kumain na lang at tatanggalin ito. At maganda sana kung open space para maganda yung ventilation. Kaya lang nag-uulan ngayon, sana ay hindi Sunod-sunod yung pag-ulan para sa open space, pwede. At kung meron namang tabing, di pwede naman po yun. At kung ikaw bakunado, at least ay kung mahawa ka, hindi ka naman mauospital sana. At ang paghuhugas ng kamay ay sana ugaliin po natin. At siyempre, tandaan natin kung magkakaroon tayong sintomas after the party, magpa-test po tayo para malaman natin kung ano po yung sakit na nakuha po natin.
At para magamot din kaagad, no?
Tamang-tama at nakaantabay naman ng mga ospital sa anumang kakailanganing pangkalusugan ng mga kababayan natin ngayong Kapaskuhan.
Alright, maraming maraming salamat po, Health Undersecretary Eric Tayag. We're wishing you a blessed and meaningful Christmas.
Inaasahang dadagsa rin ang mga uuwi sa mga probinsya sa mga expressway sa bansa. Kaugnay niyan, makakapanayam natin ang tagapagsalita ng Toll Regulatory Board na si Julius Corpus. Magandang umaga, Julius!
Ma'am Susan, isang magandang umaga po sa lahat ng ating mga taga-panood at taga-pakinig sa inyong programa sa Unang Hirit. Isang magandang umaga po sa lahat.
Yes, Julius, gaano kalaki yung volume ng mga sasakyang inaasahan nyo sa mga expressway ngayong araw ng Biyernes?
O, ngayong araw ng Biyernes po hanggang bukas, Ma'am Susan, ito po kasi ang huling weekend bago sa Kapaskuhan, ay inaasahan po natin na madadagdagan tayong between 10 to 15% and may even reach 20% kung sakasakali po talagang nagsabay-sabay, Ma'am Susan.
Oo.
Kaya lubos po nating pinaghahandaan nito together with the toll operators na mamayang tanghali hanggang bukas po ay maaaring magbigat ang daloy ng trapiko dito sa ating mga expressway.
Oo, Julius, ngayon ba masasabi natin kung anong oras? Halimbawa, mamaya bang gabi yan o hapon? At kung bukas naman, eh, ganung oras din, sa tanghali hanggang hapon?
Ma'am Susan, ang inaasahan po natin, magsisimula ng maglalakbay ang ating mga kababayan after lunch today at yan po aabot ng hanggang gabi.
Aha. Oo.
At maaari pong medyo maiibsan lamang yan sa madaling araw after 12 o'clock. At magsisimula po yan ng madaling araw na naman ng Sabado hanggang the whole day of Saturday.
Mhm. Oo.
Pinaghahandaan po namin na posibleng magbigat ang daloy ng trapiko. Kaya Ma'am Susan, bigyan niyo po ako ng konting pagkakataon paalalahanin sana ang ating mga motorista.
Hmm.
Unang-una, i-check niyo po ang kondisyon ng inyong mga sasakyan na ito ay roadworthy.
Oo.
At ang mga magmamaneho naman po, i-check niyo naman kung maayos po ang inyong pangangatawan at kaisipan.
At kung meron po kayong RFID, kung pwede po sapat po ang load na nasa inyong RFID. At kung wala pa naman, pwede pa naman pong magpakabit ng RFID nang sa ganun, mas mabilis po ang transaksyon natin sa ating mga toll plaza.
Oo, Julius, speaking of RFID, ano yung mga, meron na ba kayong mga contingency plan kapag pumalya yung mga cashless toll plaza natin?
Tama po, Ma'am Susan. Yan po yung ating <clears throat> pinaghahandaan with the toll operators. Nakadeploy po ang mga toll assist personnel. Kung may panaka-nakang mga problemang mararanasan yung ating mga RFID holders, sapagkat mas mabilis po generally kung nasa RFID lane kayo. It takes only 4 to 6 seconds for you to pass through sa RFID lane. Whereas kung nasa cash po kayo, aabutin kayong 20 to 25 seconds. Kaya't yan po, kung meron mang anong panaka-naka na lamang po yan at mapapansin ninyo na mas mabilis ang transaksyon kung naka-RFID po kayo.
Oo, nako, kasi pagka nagkakaroon tayo ng problema sa mga RFID, nakakadagdag pa yan sa lalong pagbigat ng daloy ng trapiko. Eh, and sabi mo nga, expected na ngayon yung bubuhos yung mga motorista natin na mauuwi sa mga probinsya, mas dapat talaga may mga contingency plan in case, no, magkakaroon ng problema sa mga cashless toll plaza. Anyway, maraming salamat, TRB spokesperson Julius Corpus. Magandang umaga at Merry Christmas sa iyo, Julius.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Susan, at sa lahat po ng ating mga kababayan. Hayaan niyo pong mabati ko kayo at kasamahan natin sa GMA and DZBB. Isang maligayang Pasko at isang masaganang bagong taon po sa lahat. Salamat po.
Salamat.
Inaasahang aabot sa mahigit 5 milyon ng mga pasahero sa mga pantalan sa buong bansa ngayong holiday season, ayon yan sa Philippine Ports Authority. Isa sa mga dinadagsa na ngayon ang Manila North Port Terminal. May unang balita live si Darlene Cay. Darlene?
June, dagsa na nga yung mga pasahero dito sa Northport Passenger Terminal sa Maynila. Sila yung mga gustong makauwi sa kani-kanilang mga probinsya para doon sana magdiwang ng Pasko at Bagong Taon. Marami sa mga pasahero yung dito sa waiting area nagpalipas ng magdamag dahil na-reschedule ang kanilang mga biyahe. Puno na itong waiting area ng Northport Passenger Terminal sa Maynila. Maraming pasahero ang wala nang maupuan. Kaya yung iba, naglatag na lang ng karton o trapal. Marami rin ang nakatayo na lang sa parking area. Dagsa na kasi ang mga pasaherong gustong umuwi sa kani-kanilang mga probinsya para magdiwang doon ng Pasko at Bagong Taon. Si Tatay Wilmer at kanyang pamilya nandito na alauna pa ng hapon kahapon. Setyembre pa lang daw, nakabook na sila ng tiket pa Bacolod. Alas 10 kagabi dapat ang alis pero na-reschedule ang biyahe nila dahil pa rin daw sa epekto ng masamang panahon.
Nakakalungkot dahil gawa ng ang abala namin matindi.
Hindi po dapat na ano, dapat pag kung anong expected time, doon na po tayo alis.
Sinabihan na sila na mamayang gabi na ang bagong oras ng biyahe. Dahil galing pa silang San Jose del Monte, Bulacan, hindi naman daw sila makauwi dahil alanganin na at mahal pa ang pamasahe.
Wala nang magawa eh. Wala na kami, no choice na kami kundi dito na lang mag ano, higa sa <laughs> simento. <laughs> Hindi biro ang pag ano, pag punta namin dito. Laki ng binayad sa ano, sa transportation lang, magkano nang inaano namin, laki na ng binayad.
Nausog din ang oras ng biyahe ni Nalisa papuntang Ozamiz. Maaga naman siyang naabisuhan pero pinili pa rin niyang pumunta ng maaga rito. Kahit 2:00 pa ng hapon ang biyahe, nandito na siya 10:00 pa lang kagabi.
Okay naman po, at least ano eh. Hindi na kami maano sa traffic. Kasi ang inano namin matraffic, mamaya matraffic kami.
Yun nga lang, pagdating nila rito ay marami na talagang tao kaya wala na silang maupuan. Pero wala naman daw problema sa kanya ang magtiis. Ang importante raw, makauwi siya sa probinsya para sa Pasko.
Birthday ko po sa Pasko. <laughs> Kailangan nandun ako sa amin. Kasama ko pamilya ko sa Pasko at New Year.
4 na beses namang na-reschedule ang biyahe ni Kisha at kanyang anak papuntang Cagayan de Oro. Kauuwi niya lang galing Qatar kaya 6 na taon niyang hinintay ang muling pag-uwi sa kanilang lugar.
Excited po kasi akong umuwi eh. Tapos kinabahan po baka mamaya kaka-change nila ng schedule po, ng departure. Eh, hindi kami makaabot ng Pasko doon. <laughs> Baka sa barko kami magpasko.
Ayon sa Philippine Ports Authority o PPA, inaasahan nilang mas marami ang mga pasaherong dadagsa sa mga pantalan ngayon kumpara noong nakaraang taon. Mula 4.7 million noong 2022, maaari raw umabot sa 5.1 million ang mga pasahero ng mga pantalan sa buong bansa ngayong holiday season. June, ayon sa naunang naging pahayag ng PPA, yung nakikita nilang dahilan kung bakit magiging mas marami yung mga pasahero ngayong taon ay dahil wala ng travel restrictions. Kaya katulad po ng nakikita nyo dito sa waiting area ng Northport Passenger Terminal, talaga pong punong-puno na at walang humpay yung pagdating ng mga pasahero. Kaya naka-red alert yung mga otoridad, ibig sabihin mahigpit yung seguridad dito, pati na rin po sa ibang mga pantalan sa buong bansa. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Nagkakaubusan na ng mga tickets sa ilang biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Makakauwi pa kaya sila sa kani-kanilang mga probinsya ngayong holidays? May unang balita live si James Agustin. James, mag-i-issue pa ba ng special permit ang LTFRB?
Maris, yan ang hindi pa natin sigurado dahil may mga bus company na weeks before pa nitong holiday rush ay nag-apply na ng special permit sa LTFRB. Pero dito sa PITX ay tuloy-tuloy yung dating ng mga pasahero ngayong umaga na pauwi sa kanilang probinsya. May mga biyahe nga na fully booked na kaya pahirapan yung pagkuha ng ticket ng ilang mga pasahero. Maaga pa lang marami ng pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Si Salome kasama ang mga kapatid pauwing Biliran. Lunes pa lang daw ay nagpa-reserve na sila ng ticket para sigurado makakabiyahe ngayong holiday rush.
Ngayon lang kami uuwi, magkakapatid, magkakasama, kaya <laughs> importante yun sa akin.
Hanggang bagong taon na po kayo ron?
Oo, January 2 ang balik namin.
Pauwi naman sa Camarines Sur si Jocelyn. Ang problema, wala pa siyang ticket.
Umaga, mas magandang magbiyahe ngayon na kaysa mamayang gabi. Mas mahirap.
Siksikan na.
Siksikan na.
Problemado rin ang magkaibigang Marita at Lisa na pauwing Davao. Mga overseas Filipino workers pa man din sila na galing sa Kuwait at dumating sa bansa noong Miyerkules.
Mahirap po kasi gusto po namin makahabol sa Pasko po. Kaya lang may option kami sa PAL, hindi rin na kami nakapag-book kasi fully booked din.
Ilang taon nang hindi kami nakasama ng tuwing Pasko. Kaya gustong-gusto namin na makauwi ngayon. Yun lang po, sir. Sana makasakay kami ngayon para sa 24, andun na kami. Kapiling yung mga anak namin at saka asawa.
Maswerteng may nakuha pa silang ticket na ang biyahe mamayang alas 11:30 ng umaga. Fully booked na ang ilang biyahe tulad ng Pabicol hanggang December 28 at 31 na yan, depende sa bus company. May ilan namang available na extra bus tulad ng Pa-Camarines Norte. Kaya si Rona may nakuha pang ticket para sa mga kaanak, pero ang biyahe mamaya pang 1:30 ng hapon.
Medyo po mahirap kasi marami sila eh. Maraming uuwi.
Uwi rin po ba kayo?
Ay, mga kapatid ko lang, saka yung mga pamangkin ko.
Kahapon umabot sa mahigit 124,000 na pasahero ang bumiyahe sa PITX ayon sa pamunuan nito. Mahigpit ang seguridad na ipinatutupad. Sa entrance pa lang iniinspeksyon na ang gamit ng mga pasahero. Samantala, Marie, simula na dumating tayo dito kanina sa PITX ay marami-rami na talaga yung mga pasahero na pumasok dito sa terminal at mahigpit din talaga yung seguridad na pinatutupad nila rito. Pagpasok naman dito ng mga pasahero ay meron din silang police assistance desk na maaasahan dito. Di lamang mga pulis ang umiikot dito at maaari nila mahingan ng tulong. Meron din dito mga tauhan ng LTFRB. Doon naman po sa second floor, nandun yung mga ticketing booth ng mga kumpanya ng bus at marami mga chance passengers, lalo-lalo na yung mga pabiyahe patungo sa area ng Bicol. Yan muna yung latest mula rito sa PITX. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.